Tumbalata, Bring Me, o gipala mo ang grasya sa brigada. Usa lang kini sa gikalingawan sa mga residente sa Purok Dream Village, Barangay Glan Padido, Sarangani Province. Alas siyete pa lang sa buntag ning Hunyo kinse tuig dos mil beinte kwatro, daghan na ang mipila aron magpalista alang sa klase-klaseng papremyo sama sa inato nga groceries ug cash. Gani usa lang si Jerry Baclayon ang misali sa padula sa Tumbalata. Matod niini, nahuna-hunaan niya ang iyang kabataan sa kalingawan nga iyang nabati karon.
Ako po na siya nga tabang sa mua, ma'am, ang mga prices ninyo nga inyong gihatag sa mga mga, mga padula. Sa una, ma'am, sa bata pa ko, muna ako ang mga dula sa mga tumbalata, ana, sa mga estudyante pa ko. Oh, nalingaw jud ko, ma'am. Gi, gidala gyud ako ang pagsayo-sayo sa maong pagdula nako.
Ang inahan sab nga si Rose Espelieta sa padulang Bring Me, bitbit ang gamayng kaldero. Gani kalipay ang gibati nga nauna kini og presenta sa iyang kaldero.
Pasalamat ko, ko sa brigada kay naabot jud sila diri sa sa Glan Padido Dream Village. Nga diri ang nga, nga kani nga puro ang ilang napili sa ilang padula. Ipalit ko ni diaper sa akong anak o kanang kanang gatas niya.
Kung adunay mga nakadaog, aduna sab uban ang wala, apan
Kung nag-iisa ang hindi nakakuha, uh, di ba ma'am? Okay lang. So ka, pa, pag may parlor game dito sa ano namin, hindi ako talaga sumasali. Ayaw ko talaga. Ngayon, para ako naengganyo na sumali. Parang enjoy na enjoy talaga ako.
Matod ni Mary Grace Cortez, broadcast manager sa Brigada Mass Media Group, unang higayon kini nga nakaabot ang brigada sa Sarangani Province alang sa maong kalingawan.
Ang pinakauna nga gisudlan namo dire kay gusto namo ma, ma, mailhan ninyo dili lang ang amoang istasyon, ang T V ug ang radyo, ang social media, but of course ang katong mga products ni Brigada na pwede ninyo og makatabang sa atoang kanang kaayo sa atoang panglawas. Kato gyud ang among purpose ug syempre lingawon mo og kanang sorry kanang bubuton mo sa inyong mga balay kay gusto namo lingawon mo, and hopefully na-serve na mo tong among gusto na malingaw ug nalingaw mong tanan. Nalingaw ba tanan? Ayan.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.